Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At uh, sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, ito na. Another na naman controversial. Sangkot na naman ang ating First Lady Liza KOKAK Araneta Marcos. Ang dami no na nasasangkutan ng ating uh, KOKAK na First Lady sa issue na hindi maganda, mga lalabs, mga bayots. Eh, una na dyan, yung uh, tawag dito, uh, pagtalsik niya kay uh, Attorney Vic Rodriguez na dating Executive Secretary ni Bongbong Marcos. Dahil nagalit siya, according to Attorney Vic Rodriguez, na hindi inaprubahan yung application na binigay na kay Attorney Vic Rodriguez patungkol dito kay Michael Ma na gawing special envoy to China at uh, kay Mel Quiades or, or Melionario Mel Robles na bilang isang maging or magiging or maging eh, general manager ng P C S O. So, hindi yun inaprubahan ni Attorney Vic Rodriguez, kaya siya siniraan through Pastrana, kumuha si Liza KOKAK Marcos ng document sa Malacanang, binigay yung kopya kay Tonyeng, at ito namang uh, mukhang uh, pira, bayad daw ito eh, sabi ni Maharlika. five million, naka-paper bag. <laughs> Kung totoo ba yun? Eh, siniraan niya si Tonyeng, tapos siyempre yung kanyang anak na traidor, eh, si Thinking Pinoy. Pag wala na yan sila dyan sa <laughs> uh, tawag dito, uh, posisyon, ewan ko lang kung magiging nana, magulang pa ba ni Thinking Pinoy si Bongbong Marcos at si Liza. Yun, yung mga involvement na yun, yung I S A F. Mm, siya yung namimili kung sino yung uh, iuupo sa posisyon, sino yung tanggalin sa I S A F na dinideny niya. Uh, yun, um, basta marami. Yung doon pa sa involved din si Liza KOKAK Marcos doon sa kidnapping ng mga bata doon sa Turkey gamit ang I S A F. Tap, tapos, uh, ito pa, saan pa? Pumunta pa siya ng ano, di ba? Uh, U A E, kamakailan lang yun, na visiting work visit daw yun.
Tapos, uh, wala siyang mandato. Gumastos siya ng millions of pesos, pera ng taong bayan. And after nun, nag-concert sa Philip sa Malacanang noong June thirty, kinantahan siya, hinarana siya ni Martin Nievera dahil malaki. Siyempre, ang talent fee ni Martin Nievera. Ulitin ko, hindi siya singer na pipitsugin na yung iba eh, kakanta-kanta lang dyan sa YouTube para sumikat. Eh, dating sikat yan. Malaki talent fee niyan, lalo na baka may bonus pa yon. Si Martin Nievera, nung kina-, hinarana niya si Liza at kinanta ng Be My Lady Kokak. Yan. Tapos si Bongbong Marcos, ah, siguro nakasinghot muna bago nagparty-party doon, kumanta, nagsyaok, parang manok. Ah! Yung, yung manok na akto ng kakatayin. Oh! Oh, ganun na si Marcos. Ngayon, involved na naman po si Liza Kokak dito sa pito na ito na nahuli. Ito, pitong suspect na nagbibinta uh, ng posisyon at promosyon sa pamahalaan, arestado ng N B I. At involved dito ang pangalan ni Liza Kokak Araneta Marcos. So, pakinggan po natin ito. Ang balita ng U N T V.
Nahuli ng National Bureau of Investigation o N B I ang pitong suspect na sangkot sa umano'y pagbebenta ng mga posisyon at promosyon sa pamahalaan. Nakasuot pa ng mga insignia ng Malacanang at Office of the President ang anim na suspect nang mahuli ang mga ito sa operasyon ng N B I sa Pasig City.
Agoy.
Ayon kay N B I Director Retired Judge Jaime Santiago, isa sa mga suspect ay nagpapakilala na Assistant Secretary ng Presidential Management Staff habang ang iba ay nagsisilbi umanong bodyguard. May spesipikong utos umano sa suspect ang unang ginang na si Liza Marcos na linisin ang burokrasya.
Kaninong bodyguard yun? Sangkot si Liza, ang ating First Lady Liza Kokak Araneta Marcos. Linisin yung bureaucracia. Ayun. O, sandali.
Sa nagpapakilala siya na A S E C ng Presidential Management Staff.
Uh-huh. Undersecretary.
At uh, may specific instruction daw siya kay unang uh, ginang uh, Marcos na linisin ang bureaucracy.
Uh-huh.
Ang, pa, ang pakilala niya, siya ang janitor ng bureaucracy.
Ha? Agoy.
Aalisin yung mga remnants ng mga ng previous administration at papalitan. So if you are interested for a position, ayun nga, ino-offer nila five hundred thousand to one million.
So saan kukunin ni Liza Marcos Kokak yung pera na ipambabayad sa mga taong nakaupo sa posisyon na dating uh, link pa o nakaupo nung panahon pa ng administrasyon ni Duterte? Pera din ng taong bayan, of course. Kaya nga, tumaas yung utang natin ngayon eh. Yung utang ni Marcos, bangag na presidente. Yung ngiwi, ganyan. Tumaas po. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ng twenty-eight uh, mahigit percent ang utang ng Pilipinas ngayong uh, administrasyon niya. Uh, tapos ano pa, uh, ngayong twenty twenty-five, ang proposed budget ni Bongbong Marcos dito ngiwi ay six point three trillion. Alam niyo kung bakit may six point three trillion? Mag-i-election kasi. Tapos marami siya ngayong mga uh, mga partido na nakipag-tie uh, at saka na nakipag-merge doon sa Lakas C M D at saka sa partido ni Bongbong Marcos na uh, Partido Federal. So kailangan ni Ngiwe Bongbong Marcos ng billions of pesos mula sa tax ng taong bayan, uutang ang diputang Presidente Ngiwe para ipangpundo, ibayad, ibigay doon sa mga partido na yon para manalo sa mid- midterm election ang kanyang mga kandidato at punduhan itong kanyang insan na si Martin Crocodilos Romualdez Butete. Hmm. Punduhan ng billions of pesos pang ayuda na kahit pa namimigay na siya ng ayuda, zero point four nine percent pa rin ang kanyang trust ratings. So yun eh. So ngayon ito si Liza Marcos, kung totoo to, saan niya kinukuha yung pera? At totoo kaya to ang, ang nangyaring ito? Or diversional tactic na naman ito para hindi mapag-usapan kung ano man yung nangyayari ngayon. Nawala yung Maharlika Funds according to Harry Roque. O yung ano na naman ngayon daw yung bibingwitin ng Maharlika Funds, yung uh, PhilHealth at uh, kung ano-ano pa. Yung ninety billion nga sa PhilHealth eh. Hindi pa yun na uh, nasagot. At saka yung kulang-kulang twenty billion na na-hack daw ng Medusa. O, ano ba yun? Oh, basta something ganun yung hacker na yun. Eh, hindi naman yun hacker. Sila mismo dyan sa Malacanang ang nang-hack ng pera ng PhilHealth. O, di ba? Yung ninety billion, hiningi ng Malacanang para daw yun sa noble, uh, uh, ano ba yun, nagastusin o kung ano pa yun. So yun, ang kinukuha. O, si Kokak, saan galing? Bago lang. Pumunta ng U A E, nag-tour. Pero yung anong sabi ng mga mainstream media at ibang vloggers niya na mga bayarang uh, diputa, Eh, pumunta daw si Kokak doon, working visit, kahit wala siyang uh, mandato sa gobyerno, kasi wala namang mandato ang First Lady sa Pilipinas. Eh, pumunta doon, nag-work visit sa U A E, nag-tour doon sa Dubai, doon sa malaking uh, Zayed, uh, Zayed uh, Masjid doon, yung ano, simbahan ng Muslim. Tapos, eh, tour-tour lang siya doon, kain-kain sila doon. Doon siya siguro nag, nagpakalango siguro siya sa alak doon dahil sa Pilipinas, booking siya, eh, napipicturan. So doon siguro siya nagpakalango, nagpakalunod doon, nagsuka-suka siguro sa alak doon yung botod uh, na kokak, alak. Ang sabi ng mga mainstream media sa Pinas, pumunta daw doon si Liza para daw makipag-usap sa administrasyon o sa gobyerno doon ng U A E para daw sa uh, nuclear power plant. Pero ang sabi ni Maharlika through sa kanyang puting ahas, pumuslit si Liza doon na hindi pinaalam sa taong bayan, walang transparency. Hmm. Dahil mangungutang daw doon ng billions of dollars na isaksak ni Botod Kokak Liza sa kanyang tiyan na hindi pa nabusog-busog. Eh, mayat maya nga eh. At sure na naman ako, sunod-sunod na naman to may nanalo, may mananalong uh, sa loan bitor ng millions of pesos dahil umuwi nga yung kanyang anak din, isa pang botod na si Thinking Patay mula U K at dumalo pa sa concert dyan sa Malacanang noong June thirty. Ayan, pag-uwi noon, marami siyang dalang pera pero sa kanyang bank account dahil mananalo siya sa loan bitor. Pabansahin ninyo yan ha. One of these days, marami mananalo sa loan bitor. Sunod-sunod yan, mga ilang milyon. Bantayan po natin yan. At kapag mangyari yan, baka si Thinking Pinoy ang mananalo. So ngayon, ito kung totoo man ito, dahil babayaran yung mga nagdaang mga trabahante sa gobyerno na link pa sa mga Duterte, eh, hindi maganda to mga lalabs, mga bayots. So ibig sabihin talaga, si Liza Marcos ang presidente sa Pilipinas. At talagang hindi siya gumagawa ng maayos, no? Sana puputok na yung tiyan niya, no? Kakainom, kakalamon ng pera ng taong bayan. So yun, sangkot na naman siya. Lagi na lang nasasangkot itong kokak na Liza sa hindi maganda, no, na mga issue sa Pilipinas. Sana sangkot siya sa uh, kung ano-ano ba yung mga magagandang nagawa, kagaya ni Madam Imelda Marcos. Pero wala eh. Talagang sangkot lang siya sa pagiging patay gutom sa alak, Hmm, ito tandaan natin. Sinabi niya ha, nung interview niya kay Ka Tunying, na sinabi niyang si V P Sara ay badshot sa kanya, may sinabi siya doon na magdahan-dahan sila. If I'm in charge, lahat sila patay, ako pa. Hindi niya yan ika-deny dahil marami nang nag-save ng video na yon. Hmm. So pag hindi talaga gusto ni Liza, tsugi. At malamang itong pito na to na nahuli ngayon, baka hindi na natin ito mabalitaan pa muli. Dahil baka bukas makalawa, takpan na ito ng plastic bag para mamatay, suffocation, or tuturukan ito para sabing inatake sa puso. May sabi alias Picoy, hindi na ngayon uso yung bang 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 sa administrasyon ni Marcos uh, Ngiwe. Kapag may ipapatrabaho silang tao, atake sa puso na at suffocation. Asahan natin itong pito na to, hindi na to maano pa, hindi na to pag-uusapan pa. Dahil sa impyerno na sila bibiyahe.